Magandang tanghali mga katropang tangkero, no? Kain tayo. So, ulam natin ay adobo. Kain tayo sa plastic. Laban lang sa buhay mga katropang tangkero. No? Ciao po, ciao. Neng. Alaga tayo dito. So, ito. Ulam natin with adobo. Tikman tayo. So ito yung ulam natin sa tanghalian. Ka-plastic na kanin. Kain po tayo mga katropang tangkero. Talaga ang buhay sundalo. Kailangan hindi ka maarte. Sanay ka dapat kahit saan ka mapunta. Kain po, kain. Ang init pa ng panahon. So ito po yung pagkain natin. Naka-plastic lang. Share ko lang sa inyo, kung may mga pangarap man kayo sa buhay, maging sundalo, dapat hindi talaga kayo maarte. Sanay kayo kahit saan kayo mapunta. Kailangan meron ding diskarte. Maganda kasi yung naka-plastic, dito tapo na. Sarap.
So ito, minumukbang natin to. Sarap din. <clears throat> Back to reality tayo mga katropang tangkero. At shoutout din sa ating mga OFW dyan, no? Sa ating mga katropang tangkero, no? Mga OFW natin dyan, shoutout sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi. Maraming salamat sa inyong pagsuporta, no? Sa ating mga solid followers. Ingat po kayo palagi, lalo lalo na sa Pilipinas. Mag-ingat po tayong lahat dahil sobrang init ngayong panahon ngayon. Ganito ang buhay isang sundalo. Kailangan di ka taga Marte. Maganda yung naka-plastic kasi diretso tapon mo na yung plastic. Ba, di ka na maghugas. So ito na, malapit na maubos. Uwisan tayo. <clears throat> Solve. Solve ang gutom. Thank you. Salamat sa iyong panonood.